Sa mga pangenot na bareta, lampas four hundred mil pesos na kantidad nin pigtutubudan na shabu na kumpiskar sa Masbate. Duwang magtugang na minor de edad irido kan mabadil sa Sorsogon. Panguholdap sa sarong estudyante sa syudad nin Ligao sapul sa cellphone video. Asin eighteen persona irido sa duwang magkasuhay na diskwido sa Camarines Norte asin Masbate.
Sobrang takot ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Maray na hapon, Martes, Oktubre diyes, taong dos mil twenty-tres, uninaan mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Lampas four hundred mil pesos na kantidad nin pigtutubodang shabu na kumpiskar sa operasyon sa Masbate. Target sa operasyon, arestado. Detalye sa report ni May Arango.
Naaresto si alias Patang sa kusog kan search warrant na pig-issue kang Regional Trial Court Branch fifty sa San Jacinto, Masbate dahil sa pagbalgar sa Republic Act ten five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Siring man ang pagbalgar sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Sa impormasyon, pigkukonsiderar na high-value individual ang suspetsado, asin kabali sa Regional Recalibrated Drug Watchlist kang otoridad.
Based sa, ano siya ma'am, ah, nahuli na po namin siya na nakapag-conduct na kami ng profiling. So, if, ano po siya, kasama po siya sa Regional Recalibrated Drug Watch List po. And under po siya ng Copland Travis. So, pero ah, ba- bago lang siya ma'am dito sa amin sa San Fernando. Actually, from Masbate City siya. Lumipat lang siya dito kasi taga, nakapangasawa siya ng taga dito. Then, ah, nakuha namin yung info na may ginagawa siyang illegal doon sa barangay. So, minonitor namin, binalidate, positive. So, naka, nag, ano kami, nag-apply kami ng S W.
Nakuha sa posisyon kan suspek ang sarong kalibre treinta y otso badil na kargado nin tulong bala. Dosing heat-sealed transparent plastic sachet nin pigtutubodan na shabu na pigkakarkulong nasa setenta gramo asin nagkakantidad four hundred setenta y seis mil pesos. Napag-araman man na dati nang nakulong ning limang taon ang sospek sa Masbate City dahil man sa pagkakaimbwelto sa iligal na droga.
Ah, ini-encourage namin yung lahat ng ah, residente ng bayan ng San Fernando na kung meron man silang monitored illegal activities na ginagawa, may illegal activities na nangyayari sa mga lugar nila, Uh, open twenty-four seven ang San Fernando M P S para i-cater yung mga <clears throat> yung mga informations na idudulog, idudulog nila sa opisina namin. Lalong-lalo na yung, yan nga, yung mga yung mga illegal na gawain na makakasira sa sa ano sa lugar sa lugar nila. So ano, anytime they can come to the police station para ma-action na namin.
Okay po.
At para ma para hindi na siya lumala pa.
Sa presente, nasa kustodiya na kan San Fernando Municipal Police Station ang sospek. Magi naman nakumpiskar na ebidensya para sa magkakanigo asin legal na disposisyon asin proseso. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
labing-sais na individual lugadan sa banggaan nin pick-up asin pampasadang jeepney sa Camarines Norte. Mantang duwa man na motorista an irido sa banggaan nin motorsiklo asin tricycle sa siyudad nin Masbate. Detalye sa report ni Nomer Corporal.
Nasa kustodiya na kang Basud Municipal Police Station ang duwang bihikulo na imbwelto sa nangyaring aksidente sa Barangay Poblacion two, Basud, Camarines Norte kang nakaaging Domingo. Sa C C T V, nahago pa ang pagkakasaabit kang sarong pick-up sa kasabat na pampasaherong jeep. Sa kusog kang pagkakasabit, tuminiulob ang pick-up asin nakimi man ang inutan na porsyon kang jeepney. Sa inisyal na investigasyon kang otoridad, gikan Naga City, pasiring kuta sa Daet Camarines Norte ang Toyota Hilux na pigmamaneho ni Banjola Nunez, treinta y kwatro anyos kang sitio Pinagpala, Kalayaan, Angono, Rizal. Alagad antes pa man makaabot sa kataid na probinsya, nakaon kang pick-up ang linya kang jeepney na pigmamaneho ni Vilma Presentacion. Nagsapo ning minor injuries ang doseng sakay kang jeep, siring man ang apat na sakay kang pick-up na tulos man na naidara sa ospital matapos na magresponde ang M D R R M O kang Basud.
Po, ah, kanina lang pong ah, umaga, andito po yung driver at ah, yung yung mga biktima po. So far po ay nagkaroon na po sila ng settlement regarding po dito sa ah, insidente ng ah, banggaan ano po.
Mientras tanto, sa liwat man na hinagad kang otoridad ang pagiging maingat sa tinampo sa gabos na oras kang lambang motorista, tanganing makalikay sa siring na aksidente. Sa Masbate City, lugadan man ang duwang personang ini, matapos na magbangga ng pigmamanehong tricycle asin motorsiklo sa tinampong sakop kang barangay Kinamaligan, alas nuwebe singkwenta kasubanggi, Oktubre nuwebe. Sa inisyal na impormasyon, head-on collision ang nangyari sa duwang embueltong bihikulo.
Huli kang pangyayari, nagsapo ning seryosong lugad ang duwang embueltong driver na narespondihan man tulos kang Masbate City D R R M O. Sa ngunyan, padagos man ang pinagigibong follow-up investigation kang otoridad sa pangyayari. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Lampas un mil na P D L piglalaoman na makaboto sa barangay asin Sangguniang Kabataan Elections sa maabot na Oktubre trenta. Detalye sa report ni Carmelo Balla.
On mil trescientos trece persons deprived of liberty o P D L sa Bilog na Bicol, ang piglalaoma na maboto sa gigibuhon na barangay asin Sangguniang Kabataan Elections sa maabot na Oktubre treinta. eight hundred five ang maboto sa Camarines Sur, two forty-six sa Albay, one sixty-eight ang gikan sa Camarines Norte, one thirty-nine sa Masbate, sesenta y uno sa Sorsogon asin katorse sa Catanduanes. Sigun kay Comelec Regional Director Attorney Maria Juana Valesa, siring kan mangyayaring burutuhan sa luwas kan mga pasilidad, may mga itataltag man sindang electoral board sa mga nasabing probinsya na maalalay sa mga P D L.
How many years na or how many elections na we have been um, adopting uh, P D L voting. Uh, we just want na dito sa mga P D Ls natin, don't miss the opportunity or to participate in our electoral process.
Para sa P D L na si alias Johnny, dakulang bagay na dawa nasa laog sinda kan pasilidad na itatao man giraray sa inda kan gobyerno ang derechos na makapagboto kung sain namamatean man giraray ninda na parte pa sinda kan komunidad. Sabi niya, di niya sasayangon ang pagkakataon na makapili ng kandidato na karapat-dapat sa pwesto.
Nagpapasalamat kami po in behalf of my co-P D Ls na kahit papano, despite our situation, binibigyan pa rin namin, binibigyan pa rin kami sa aming right to vote, which is opportunity, isang malaking opportunity namin na, na ginawa ng Bureau para sa amin, as well as sa Comelec Region five, na pinag, kahit papano, kahit andito kami, na-exercise pa rin namin ang right to vote namin.
Siring kan komisyon, puga-puga naman ngunyan ang Bureau of Jail Management and Penology o B J M P Bicol sa paghahanda sa paparaning perilian. Apwera sa voting center sa laog kan jail facilities, pigahandaan man ninda ang mga magkakanigong lakdang para sa mga P D L na katalaang magboto sa kanya-kanyang barangay.
Encourage namin sila to exercise ano, the right Para magboto sa mga kandidato, lalo-lalo na sa dito sa darating na halalan sa barangay and Sangguni, barang, sang, barangay and Sangguniang Kabataan elections. May mga preparations din kaming ginawa aside from cascading our, our administrative ano, promulgations coming from the national headquarters. Binaba namin yan, dinownload namin yan sa field for their, uh, guidance, ano. Uh, meron na din kaming mga preparation na ginawa dito sa regional office. Uh, tapos na din kami in, insofar as our off-plan or dry run is concerned, ano, for monitoring purposes.
Katakod kaini, twenty-two na detention centers ang piglalaoman na gagamiton bilang voting centers para sa B S K E twenty twenty-three. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.
Duwang magtugang na minor de edad irido kan mabadil sa Sorsogon, asin panghoholdap sa sarong estudyante sa syudad nin Ligao sapul sa cellphone video. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa action ko center at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Duwang menor de edad na magtugang irido kan mabadil sa Castilla, Sorsogon. Sospek pigsasabig nakaiwal kan ama kan mga biktima. Detalye sa report ni May Arango.
Padagos ang pigigibong pag-anap kang otoridad sa sospek sa nangyaring pambabadil sa Barangay Sirang Castilla, Sorsogon, alas nuwebe nin banggi kan nakaaging Oktubre otso. Ang biktima na sarong diyes anyos na lalaki ang nasa kritikal pang kondisyon kan tamaan nin bala sa tulak. Mantang ang tres anyos na aking babae na nadaplisan kan bala sa walang parte kan talinga ang nasa maray naman na kondisyon alagad parehong pigbubulong pa sa ospital. Sa inisyal na investigasyon kan Castilla P N P, ang ama kan mga biktima ang tuyo kan suspitsado na subot dati nang may dai pagkakasinabutan. Nagsayuma ang P N P na pangaranan pa ang suspetsado, alagad na pag-araman na kabarangay man sana kan mga biktima. Sa crime scene, na-recover kang otoridad ang duwang basyo nin bala hali sa dai pa namimidbida na kalibre nin badil. Matapos ang pambabadil, tulos man na duminulag ang sospek.
Pumunta doon sa bahay nung ano, nung kaalitan niya po at nag, pinagbabaril niya po yung bahay nung, ah, nung kaaway niya.
Napag-araman man na dati naman na may pending na kaso sa illegal possession of firearm ang suspetsado.
Mga naka, nakakakita or nakakakilala po doon sa suspect is, ah, kung pwede po i-report po da, dito sa station para po agad na para agad po na mahuli po ang, ah, suspect at magkaroon po ng hustisya ang mga biktima.
Sa ngunyan, pighahanda na kan otoridad ang kasong isasangat na frustrated murder asin attempted murder laban sa sospek matapos ang insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Panghoholdap asin panunutok nin kutsilyo sa sarong estudyante sa syudad nin Ligao nakuhaan nin cellphone video. Detalye sa report ni Nomer Corporal.
Sa cellphone video na ini, madadangog pa ang pakimaherak kang biktima sa sospek na nagpurbar sa iya na mang hold up alas sais diyes kasubanggi sa sarong iskinita sa Puro kwatro Imperial Subdivision, Barangay Layon, Ligao City. Nahagop man sa nasambit na video ang kapot na kutsilyo kan sospek. Makalihis ang pirang segundo, madadangog man ang ginibong pagsita kan sarong residente sa lugar na nakahiling kang pangyayari. Ang babae sa video, napag-araman na sarong katorse anyos, asin grade nine student na residente man kan Barangay Layon. Sa impormasyon, gikan sa pagklase sa banwaan kan Guinobatan, pauli na kuta ang biktima. Sigun kay Kagawad Cesar Abitrea, tulos sindang inireport sa kapulisan ang nasambit na insidente. May lead naman subot ang otoridad sa sospek na tulos na duminulag matapos na masitar kang saro nindang residente.
Sini, pig nagkuha siya, nagsiyak. Uy, ano niya yan? Pagkatapos nabigla so duwang lalaki. Pagkatapos nabiliwan so kuan baga so aki, so katorse anyos. Kina nagsuriyaw daw siya, sabi niya, "Nini, magdulag ka na, dalaga na." Nagdalagan so kuan, so aki. Kaya maringan ito nakadalagan, nahilig ta, sabi ko nga ni, kasuba ko, ta naglibot ako duman, nagpasalamat ako duman sa kay Ma'am Hazel. Ta kung dai ka, bad nga na kung ngunya nahiling ta na sana kung nakabulagta na yan, kung anong nangyari.
Istorya pa kang opisyal, antes mangyari ang insidente, hapon kan parehong aldaw, may nakahiling pa sa sospek kaiba ang sarong lalaki na naglalakaw-lakaw pa sa nasabing lugar, asin nakuanan pa ning litrato. Pigtutubodan maninda na ang mga nasambit na persona ang nasa likod kang nagkairinot na harabunan sa saindang barangay.
Ang lakdang pong pigibo nga ni, sa atyan, magkaikaigwa kami ning pag-urulay digdi. Pero kung pag sa papatrolya, pirmi man igwang pa, uh, nagpapatrolya dyan siguro, dahil lang na tiyempuan, kaya arugaan, na magpara, agi duman sa mga uros kinita, kung mapwede, sa main road. Ta iba na tabi ngunya ng panahon. Ang mun sa po ang kaipuan ta, magkasaro tabi kita, uh, mag, uh, na, ma, na tabangan ta ang sa atong pamilya, kami manili sa barangay, kung ano man po ang magibo na mo, iyo man po ang gibon bilang mga opisyal idi sa barangay.
Sa ngunyan, padagos man ang pakikipagtabangan kan barangay sa otoridad para sa marikas na pagkakadakop kang suspetsado, asin ngani masiguro man ang seguridad kang saindang residentes. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Bagong pasyaran sa Sorsogon, dikit-dikit ng pigdadayo dahil sa disenyo na pigsusog sa Merlion Park Waterfront kan Singapore. Sa inyan sa Sorsogon, aramon ta sa report ni Carmelo Balla.
Kung naghahanap kamo nin bagong mapapasyaran, madya sa banwa nin Castilla, asin porbaran ang Castilla Riverfront kan probinsya nin Sorsogon. Pwedeng mag-picnic, pwede man mag-swimming, o kaya itry ang saindang floating cottage. Ang pamilya Kabil kan Barangay Mayon, dawa harani an harong sa Castilla Riverfront, ini pa sana an primerong pagkakataon na makapasyar sa lugar.
Maganda yung view and ano po, kasi 'pag maganda po dito 'pag ano, 'pag kumakain po kasi parang ang refreshing po.
Mas minagayon ang pasyaran tuyong nagdidiklom dahil sa minapresko ang paros asin nadadagdagan nin kolor ang lugar dahil kan mga pailaw. Saro sa mga nakakaapresyar kan lugar si Carmina kan Sorsogon City. Maski nagkapirang bes niya na ini napasyaran, dai niya da ini pagsasawaan.
Naggibo po sinda tambayan na safe po para sa tao kay harani lang po ang station po sa P N P. Okay po ini naisip po ninda para maano po, build up po ang lugar po.
Sigon sa tourism officer kan Castilla na si Benedicto Fernandez Junior, naging tapukan nin basura ang lugar, kaya naman dinevelop ninda ini. Ginibong pasyaran asin ipigsusog sa Merlion Park Waterfront kan Singapore.
Kan naglipat na kami digdi, kan pigaagihan mi ini pasiring dyan sa baba, nahiling mi na, ano na kung gibuhon tang ano, parang yung uh, nagpon sa Marikina, yung Marikina Riverbank. Oo, nagpon sa Marikina Riverbank. Then,
Nasa sesenta porsyento pa sanang haman ang pasyaran. Alagad asigurasyon ni Fernandez, mas magayon pa ini sa mga masunod na bulan.
sa pag-abot kang panahon, magkakaigwa digdi ki um, live bands every week, uh, Friday and Saturday. Uh, duwang banggi po iyan. Then, makagmon po kami digdi ki mga magtitinda para po makater mi man sa mga bisita na mag-attend na magdidirigdi.
Libre ang pamamasyar sa Castilla Riverfront. Hagad sana kan lokal na gobyerno na imantinir kan mga namamasyar ang kalinigan kan pasyaran. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Bal.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. setenta y seis dias na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!